Taas mo ng kamay.
Oh.
Oo, hindi ka makalingon.
Oo, oh, yun.
Oh, lingon nga. Oh. Nga.
Ah, masakit.
Masakit. Oh, okay. Hmm. Ilang araw na to?
Bago pa lang. Mga apat.
Oh, normal lang.
Ngayon, pag yumuko ako masakit.
Hindi ka rin makayuko.
No, kaya nga po.
Hmm. Oh, tigas din. Hindi ka ba diabetic?
Hindi po.
May x-ray?
Wala pa po.
May opera?
Wala po.
O ay aksidente? Wala. Mahilig ka matulog lagi ng ano ha, tagilid.
O, nakaganito, sa gilid po. Ay, yung, ay, yung anak ko nga po kaya nagkaganon kasi yung anak ko, dinidikit ako ng dinidikit.
Ilan taon na ba anak mo?
Lima.
Hmm, kaya pala, naipitan na oh.
Eh, dalawa lang kami sa bahay.
Ah, nasa asawa mo?
Sa ano, sa labas.
Ito sa labas.
Na U A E po.
Ah. Kala ko labas ng bahay.
Kaya sa akin talaga yon.
Oras lang. Yan. Okay. Oras lang.
Oh.
Narinig ka? Oh, normal lang. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Normal lang. Oh, inhale. Exhale.
Wala na po. Konti na lang.
Oh, hindi lingon, hindi pa yan eh.
Oo.
Masakit?
Masakit lang.
Ito.
Okay na po konti.
Okay. Normal lang. Yan. Oh.
Oh.
Narinig ka?
Mm. Ah.
Oh, normal lang ha. Oh, inhale. Exhale. Dinig mo?
Dalawa.
Tanggal damit.
Oh, okay na.
Ha?
Ah, hindi ko to kanina matanggal.
Alin?
Yung damit ko.
Ay, di mo matanggal?
Oo, pag nagsuot, tapos ah, ang tagal.
Oh, di tapos na.
Di pa.
Ha?
Sabi mo, hindi pa.
Eh, <laughs> nakapagtanggal ka ng damit eh.
Woo!
<laughs> Oh, yan pa lang ha, pero ang malaki na improvement. Wala po, alam mo, sayang naman ang pagiging the best practitioner ko. Ha? Tayo ang may hawak ng the best practitioner.
Nakita ko sa ano mo yun eh. <laughs>
<laughs> Diagnosis pa lang, panalo na. Mga sabihin magulang, huwag ka na mag-gym. Kasi na-injury na eh. Hindi ka mag- Inhale, exhale. Alam mo? Exhale. Ganyan mga, kasi nahiyap kang bumihis, di ba?
Opo.
O, ganyan ka. Yeah, minsan magpuri sa Panginoon, ha? Ah, hindi puro ba baso lang. Ha? O, di ba? Ayos.
Okay, Lolo, okay.
Ayos na. Gumaan ang pakiramdam. O yan. O, huwag magiling-giling, ha. Patay tayo sa misis mo. O, okay, tapos na.
Dalawa na.
Ay, simple lang yun eh. Diyos ko po. Babay na po at panibago live tayo. Ay. <coughs> Oh, sir. Ah, ano masasabi nyo? Kanina, hirap pang bumihis.
Kanina po, ano, mahirap akong bumihis at saka hubarin to. Ngayon, okay na.
Oh.
Saglit na lang.
Helmet. Hirap pa yung helmet.
Mahirap, ang hirap ng helmet ito, hindi ko mabuhat ng maayos.
Oh.
Tapos nakaganito ako.
Kuba.
Kuba, parang robot.
Dapat, dapat kasama, kasama ito, kampanirang Kuba eh.
Okay, okay, okay.
Taga saan ka, sir?
Santa Rosa.
Okay, sige.